Boom! So, what's up, what's up sa inyo mga kamoto? So, today is Tuesday. <laughs> Today is Tuesday at ano, kasi may ano, basketball team kaming binuo sa amin, no? Tapos ngayon, magsusolicit tayo. Ito yung letter. Solicit tayo dito sa legislative office, sa tapat lang ng munisipyo. So, try lang natin kung may masolicit tayo, no? Yun. So, tignan natin kung magkano yung mabibigay sa atin. Kung meron. <laughs> Good luck, good luck.
Welcome to Gear Moto. Please like and subscribe.
So, sa mga may balak mag-solicit, hindi na dito yung legislative, mga ano na dyan, office na ng ano, city. So, punta muna tayo kay mayor dito. So, ayun. Mamaya na tayo pupunta sa legislative kasi mas malapit yun eh. Doon sa may children's park. So, tara. Hello. Bigyan ko kayo ng sticker, te, okay lang?
Pahingi.
Ah, sige. <laughs>
Asan motor mo, kuya?
Ah, andun.
Hi, guys!
Hi, guys.
Welcome to my <laughs> YouTube channel.
<laughs> Anong pangalan mo, ate?
Mika.
Mika. Shoutout kay.
Add niyo ako, Mika Soriano.
<laughs> Ate.
<laughs> Yay!
Kayo po.
Yeah, moto.
Hello po! I'm Camille Tumamang po.
<laughs> Ah, ayan.
Popost mo yan, kuya.
Oo, sure, sure.
<laughs>
Hello, ma'am. Ay.
Hello po.
Hello po.
Marjorie po.
Marjorie, oh, shoutout. <laughs> Hi, sir. Kayo rin.
Shout out yung mga kababayan dyan.
Yay! Oh, bye.
Hello, sige, sige.
Ingat po sa biyahe.
Thank you, thank you. <laughs>
Nasaan yung motor niyo, kuya?
Andun, ano lang, scooter lang ako. <laughs> Sige.
Kala ko si 1.
Moto Yorski?
Kala ko si 1.
Ay, Z1, hindi. <laughs> Mahal yun eh, wala pa akong pambili. Next time. <laughs> Sige, sige, sige. So, ayun no, may mga, ano, nabigyan tayo ng sticker. So, tuloy na natin, punta tayo sa ALAMINOS City Hall. Okay, SG. Tayo sa loob. Magsusolicit tayo kay Mayor. Tara, tara, tara. Kinakabahan ako. So, ayan, try na natin ano, punta sa Mayor's office, pero sa records daw muna.
Records Office. Papareceive daw yung solicitation. Ay, sarado ba? Okay. Dito, dito. Naiya ako, guys. <laughs> Nakakahiyang mag-solicit. <laughs> So, ito yung ano, public. Pag hingi kayo ng ano, solicitation kay mayor, kailangan nyo munang pumunta dito. Ayan. Hi, sir. <laughs> Ayan. So, binigay ko na yung ano kay ma'am. Pupunta na lang ako sa Office of the City Mayor. Thank you, ma'am. Thank you, thank you. Okay, so, ano, nabigay na natin. <laughs> Kinabahan ako dun. <laughs> Buti na lang mabait sila dito, no? So, ito yung mayor natin. Art Brian Celeste. So, next up natin sa Legislative Office. At yun. Sana mabigyan din tayo doon. <laughs> Ah, what's up, maniga? Magiging nigger na naman ako na ito. Ang init. Nag-ML na naman to eh. Adik sa ML to eh. Ah, ginagawa mo?
ML ulit.
ML ulit. Imbis na alis na kami, aantayin ko ba siya?
Bakit? Tapos na?
Ala, doon tayo sa legislative kasi hindi na legislative office yan.
Ano na daw?
Doon na daw sa may children's park.
Saan yun? Ah, dun sa ano, papunta sa inyo.
Oo, doon. Oo, doon sa may central.
Halika na, Garudan.
Naglalaro ka pa eh.
Halika na para maka-solicit tayo.
<laughs> Solicit kami para sa mga ano, players. Buenas naman, ang hirap mag-solicit.
Sabi ko sa'yo, ang hirap.
Ang init-init.
Ang init. Oh, inom ka muna ng tubig.
Oh, pero ano, content din to, content. <laughs> So may
Kasi sa akin,
ano ba yan? Basketball din?
Kinuha kasi nila akong coach.
Oo. Oh, sama ko yung ano, kabatch ko nung high school. Ano, coach? Coach ka?
Oo.
Coach ng anong barangay?
Polo.
Polo sa...
Zone 3.
Oh, Zone 3 rin kayo?
Hmm.
Zone 3 rin. Zone 3 rin kami, Magsaysay. So, ginawa siyang coach. Dito kami sa ano, office ng ano, legislative office.
Nananahimik eh.
Magsasolicit kami. <laughs> Kaso kukunti na tong ano ko eh. Kasama ba sila?
<laughs> Hindi.
Eh, hindi, mag-isa ka lang.
Isa ko kasi, kumbaga, in-offer sa akin taga
Oo.
A few moments later.
Ayun. Ano bang gagawin? Mag-ano ata?
Dito magpapalista ko tapos punta na ako kung nandun sila.
Ah, sige, sige. So, mag-fill up muna tayo, no?
So yun po, no. What's up, what's up sa inyo mga kamoto. So ano, bali tinigil nating nag-solicit kahapon kasi yung ano, kabatch ko nung high school, may sinabi siyang ano, technique para mag-solicit. So, ayun, nagpa-xerox muna kami ng ano. Bakit? Oh, may sinabi siyang technique na malupit nga para makasolicit ng marami. So, ang ginawa ko, nagpa-xerox na lang kami ng solicitation paper. Tapos ginawa ko yung ano, sinuggest niyang gawin ko. So, kaya ngayon, itutuloy ko mamaya magsosolicit. Pero dito kami ngayon sa ano, sa Lucap Wharf. Ayan, mga kasama ko. Andun si Daniel. Daniel. Oh, ayan. What's up, vlog? Kanya.
What's up, vlog?
What's up, vlog?
Mga guys?
Welcome to my guys.
Welcome to my guys.
<laughs> What's up, vlog? Welcome to my guys. <laughs> Ikaw, Beb, ano sasabihin mo?
Good morning.
Good morning. <laughs> Good morning. <laughs> So, mamaya, magsasubmit ulit tayo ng solicitation paper. Sayang hindi ko nagawa yung tinuro niya sa akin kay Mayor eh. Pero, ewan ko. Binigay ko naman na yung solicitation ko kay Mayor. Bahala na siya dyan.
Bruh.
So, mamaya may Zumba din dito. Try nating mag-Zumba. <laughs> Let's G!
J. Jeff Remix. This song is brought to you by Marinduque Mix Club.
Video ko sila, video. So yun mga kamoto, no? Katatapos lang natin mag-zumba. <laughs> Nakakapagod. 4 minutes lang kami nag-zumba pero nakakapagod. Ayan sila, oh. Grabe yung energy nila. Hindi sila napapagod, guys. Napapagod din pero kinakaya nila. <laughs> Eh, yung iba dyan may edad pero kaya nila, no? Grabe yung ano, stamina nila, no? <laughs> Mas bata tayo pero ano, mas mabilis tayong mapagod sa kanila. So, ayan. Jogging, jogging. Jogging, jogging muna kami.
Hala. Ano ba yan?
Ha?
Nakakasira naman ng ano. Nakakasira naman ng umaga. Nakita ko yung mga tarpaulin din.
<laughs> Ang presidente, Leni Robredo. Vice Presidente, Kiko Pangilinan. Ang presidente,
Ay, naputol na.
Leni Robredo. Vice Presidente, Kiko Pangilinan. Let's go!
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Di joke lang. BBM kami. <laughs> Kala mo, maunahan mo ako ah. Ikaw mauna.
One eternity later.
Yo, what's up, what's up mga kamoto? So, dito na tayo sa ano, legislative, 8:40 ng umaga, ang aga natin, no? So, bibigyan na natin yung ginawa natin na sinuggest nung kabatch ko.
Wow!
<coughs> Ayun na, sa kakamadali ko, naiwan ko yung solicitation letter sa motor. <laughs> Naiwan ko eh. <laughs> Kakamadali eh. So, ano guys, maganda pala pag ano, maaga kasi walang masyado pang tao. So, binigay ko yung solicitation tapos pina-receive ko sa mga secretary nila. So binigay na nga sa taas. Mamaya magpapahay ako sa ano, mga nag-receive. <laughs> Sama ko sila sa vlog. Tsaka bigyan ko na rin ng sticker. Yeah. Paalis na rin ako tapos ano, tawag nun? Nireceive naman na nila yung solicitation. So, dito sila Sir Boyet po. Ayan. Shout out kay Sir Boyet po. Tsaka kay Ma'am. Hello ma'am. Ma'am Tess. Shout out po. Tsaka kay Ma'am Glenda. Ayan. Thank you ma'am. Thank you po. <laughs> And so, tapos na tayong kumain. Dito ako kumain sa ano, sa, ayan, Umayak Eatery. Ayan. So, ano guys, masarap yung pagkain nila dito, tas medyo mura rin. Ginastos ko nga pala yung ano, na solicit. <laughs> Hindi, joke lang. Sarili kong pera yun, no? Safe yung ano, na solicit. Hindi ko pala akong gagastusin doon kahit panggasolina ko sa akin na. So, ayun. <laughs> Nag-vlog ako. Okay na. Ito yung ano nila. Ayan. Ayan.
Ito. So dito kami nagpagawa ng jersey sa Bulls. Ito si ma'am yung may-ari. <laughs> Hello. Sige. Thank you, mama. Sige po. Thank you. Ay, gagi yung bag ko. Hala. Tanga. <laughs> Naiwan ko yung bag ko, gagi. Sa kakamadali kong umuwi. Ano ba yan? <laughs> Nagiging ano na, makakalimutin na ako, guys. Naiwan ko yung bag ko. Gagi. <laughs> Yung bag ko po naiwan ko.
Bruh.
<laughs>